Kunyari, 0956, kunyari lang. Ayan. Ayan. Kunyari, yan yung number. Ay, wala daw ganyan pala. Wait lang, hahanap tayo. Ayan. Then, mapapansin nyo, meron kayo dyang makikita na protect your transactions for 30 days. 30 pesos lang for coverage up to 15,000 pesos. Ayan. So, kapag inon nyo yan or
Hold up.
Nandito tayo ngayon sa GCash with 840.46 available balance. <laughs> Okay, so alam ko medyo nakikita nyo to kapag magsisend tayo ng pera. So let's say magsisend tayo ng pera and i-express send natin. So lagay tayo ng number kunyari 0956, kunyari lang. Ayan, ayan. Kunyari yan yung number. Ay, wala daw ganyan pala. Wait lang, hahanap tayo. Ayan. Then, mapapansin nyo, meron kayo dyang makikita na protect your transactions for 30 days. 30 pesos lang for coverage up to 15,000 pesos. Ayan. So, kapag inon nyo yan or kumbaga parang inactivate nyo or inactive nyo, may additional 30 pesos kang babayaran. So, kung magpapadala ka ng 40 pesos, then inactivate mo yan or kinuha mo yan, 70 pesos yung babayaran mo. So, worth it nga ba na magkaroon tayo ng tawag dito, protection when it comes na magsisend tayo ng pera, when it comes na magbabayad tayo ng mga bills, yan, ng mga ganyan. So, yan yung topic natin ngayon and tuturuan ko kayo kung papaano natin ito maaaring magamit at the same time, kung papaano natin gagawin na wag na lang natin gamitin. Okay, I will story time. <laughs> I will story time. Ayan na nga po. So, kung nakita nyo po yung binidyo screen ko kanina, meron na tayong experience about that and talaga namang naging aware ako pagdating sa ganyang bagay. Next. Okay, so yung protection na yan kasi is kailan ba yung the best na gamitin yan and kailan ba kahit wag nang gamitin. Worth it ba na inactivate yan? Worth it ba na magbayad tayo ng 30 pesos for 1 month insurance? Okay, so story time muna about my experience sa paggamit niyan. So we have a client which is normally naman kasi, di ba pag tayo nag-e-explore, may nakikita tayong shop sa mga Facebook or mga nagbebenta. So karamihan dyan, <laughs> halos lahat, karamihan, pero hindi ko po sinabing lahat, mga scammer. Ibig sabihin hindi sila pumasok sa Lazada, sa Shopee. Doon pa lang tanong na, bakit wala sila doon? Okay, so titignan mo yung angulo na yon. Bakit doon pa lang wala na agad sila doon? Bakit sa Facebook sila nagtitinda? So ibig sabihin lang, they are not capable of submitting requirements. <laughs> Hindi sila makakapag-submit ng requirements sa mga TikTok or maaaring matakot sila dahil makikita naman talaga yung address kapag nagpunta ka pa sa Shopee, sa Lazada. So sa Facebook kasi, hindi makikita kasi ang mangyayari lang kasi is parang Individual seller ka, which is yung paggamit ng information mo is maaari mong pekein. Okay, so ganito yon. So merong shop na pinagbilahan namin, and itong shop na to is likely napakadaming followers, ang daming comments, ang daming reviews na good, lahat okay lahat. Aware ako sa pagdating sa mga ganyang bagay. And nakita ko na lang na parang may mali nung parang mapapansin natin na hindi okay yung transaction ninyo kasi nga gawa ng ganito, bakit ganon? Okay, so yung sinasabi ko is all about the payment. So ang mangyayari kasi dyan is kailangan mo munang magbayad bago nila ipadala yung item. So pumili kami ng magandang sofa, tawag dito, sofa cover para maiwasan din yung mga mantsa-mantsa ng dumi-dumi. And ang nangyari is talagang maganda yung ano niya, yung Facebook page niya, and okay na okay talaga. Tapos may mga reviews, ang ganda. And napag-alaman namin, so wag muna tayo doon, wag muna tayong tumalon. Nung magbabayad na ako, magsisend sana ako sa GCash, which is like 1,400 lang naman, 1,400 lang naman. And nagtataka ako, bakit hindi verified yung GCash na pagdadalhan? So doon pa lang napaisip na ako. Pero yung medyo pagkatanga natin, <laughs> nagtiwala tayo doon sa mga reviews, doon sa mga influencer na ginagamit yung shop to affiliate, yung gano'n. Kasi di ba may nakikita tayo sa Facebook na bumili nga pala, kunyari, nagpagawa ako ng sopa dito sa ano, no, link on my comment section, mga gano'n, di ba? So doon ko siya nakita actually. Then talagang sabi ko, baka naman totoo yung sinasabi na puno na yung GCash, kaya ito muna yung gagamitin niya. And plus, meron silang almost 13K followers, parang mga ganyan. Tapos may good reviews, may mga comment, and may mga vloggers na sinasabi yung pangalan ng store nila. Okay, so sige, nagtitiwala ako, nag-send ako ng 1,400. Pero nung nakita ko yung protection na sinasabi ko sa inyo sa GCash, which is 30 pesos, naging okay naman siya. Sabi ko, hindi ako 100% sure, kaya ang ginawa ko, 1,400, inactivate or inon ko yung protection na yon. So which is the 30 pesos. After that, pagka-send ko, okay na, sinend ko na po. Sinend ko na yung GCash, sinend ko na yung payment, and ang nangyari is, na-block ako bigla. Oh my God! Ay, hindi pala ako na-block actually. Ang nangyari pala is, hindi pa ako binablock noon, and nalaman ko na ibang item yung pinapadala. <laughs> Sobrang iba. Yung in-order namin is customized na cover sa sopa. Ang pinadala sa amin is like a towel. <laughs> Towel lang siya na maliit. Siyempre, hindi ako papayag na yun yung matanggap ko. So, ang ginawa ko, nagsumbong ako sa JNT. Nagpunta agad kami doon, gano'n. Siyempre, hindi ito yung amount eh. Bagkus ayaw naming mangyari pa ito sa iba. So, pumunta agad kami doon. Then, ayan, na-process na naman ng JNT. Okay na yan. So, how about daw the payment? So, yung payment na sinasabi ko plus the 30 pesos ay nireport ko agad sa GCash. So, alam naman natin pag mga ganyang scenario, walang magagawa yung GCash. Ganyan yung sinasabi lagi. Kahit even na sabi ko may protection, ganyan, anong mangyayari pag gano'n, gano'n. Sabi niya, i-message lang daw yung protection na yun is the Chubb. Chubb yata yung pangalan na yun, or Chub. Hindi ko alam yung pronunciation. Then after that, nag-reply na yung Chubb sa akin. Pinasend sa akin yung conversation. Okay, nasend ko naman. After that, na masend ko yung conversation, Okay na, nag-antay ako ng email nila na for processing. Humingi ng bank account, ganyan. Tapos sabi daw hindi pa daw okay, hindi pa daw magiging okay yung claims doon sa protection. So, sabi nila kailangan ko daw mag-report sa police. Sabi ko, alam niyo ba kung magkano ang magagastos kapag nag-report sa police station? Kapag pumunta pa kami doon, ganun, ganun. Eh, 1,400 lang naman to. Gusto ko lang naman maturuan ng leksyon. Gusto ko lang matigil yung ganun, ganun. So, sabi, hindi naman daw kailangan pumunta sa police station. So, meron silang ibinigay na link, which is yung link na yon ay parang cybercrime doon. Nag-email lang ako doon, yan. Pagkabigay nila ng link, pinaliwanag ko na, nag-submit na ako. Then after 3 days, nag-message na si Chubb or Chub, hindi ko alam yung pronunciation, si Protection, na may makiklaim nga ako, which is since nag-ano ako, nag 30 pesos inon ko yon, so may makiklaim ako na 1,463. Oh, so okay na yan. Ibig sabihin, ibabalik nila yung pera ko, kasalanan ko din naman, pero talagang ganun, kailangan nating mag-antay. Kasi hanggang ngayon hindi pa pumapasok. Actually, 1 week pa lang yung nakakalipas and sabi naman is 5 to 7 business days. Kaya talaga mag-aantay na lang tayo. Then, so ginawa ko tong video na to para malaman natin. So, kailan ba natin pwedeng i-on or gamitin yung protection na yan? Unang-una, gamitin natin yan kung alam mo yung sa sarili mo eh. Kasi mararamdaman mo na parang hindi legit, di ba? Parang mararamdaman mo. So, kung may extra funds ka, gamitin mo siya. Tapos hindi ka sigurado sa transaction mo and alam mo na medyo malaki tapos hindi ka sigurado, ayan, gamitin mo. Siguro naman is malaking ano yung malaking kahingahan, yung makakahinga ka kapag meron kang protection na ganyan. Pero kung kakilala mo yung kausap mo, kung matagal na kayo nagtatransact, kung kaibigan mo, ganyan, family mo, wag mo nang gamitin yon kasi talagang hindi siya useful and sayang naman talaga. So gamitin lang natin yon, yung 30 pesos na protection na yon kapag hindi tayo sigurado sa kausap natin and kapag tayo ay nag-aalangan. Kasi mararamdaman mo talaga yon. And ayan, ginawa ko tong video na to para naman maging aware tayo pagdating sa mga ganyang bagay. So alam natin na sobrang hirap kumita ng pera sa ngayon and for protection lang naman para maibalik sa atin yung mga funds, ayan, or yung ating pinaghirapan, gamitin na natin kung hindi tayo sigurado. Okay, sa mga nagtatanong, yes, wala naman palang nagtatanong. <laughs> Ayan, so gusto ko lang i-shoutout yung nagbigay ng t-shirt na to, si Kuya Bricks, yung aming nagpi-pick up sa JNT. Ayan, binigyan niya tayo ng t-shirt. Napakaganda ng tela niya and meron sariling logo. So hindi ko pa maibigay yung page nila kasi hindi naman nila ako naging customer. <laughs> Joke lang. Ayan, so hanggang dito na lang po yung video na to and sana po may natutunan kayo. So salamat sa panonood and pakikinig sa ating istorya na paulit-ulit. <laughs> Hindi, joke lang. Okay, hanggang dito na lang. Once again, I'm Aldrin Almontero dito sa Almontero Tutorial.